Hi mga kasundang! Magandang gabi po sa lahat. Um, update na naman po ako mga kasundang. Oh, yan na po. Gabi na po dito sa amin. Yan. Nag-overtime po sila. Ano, three days na po sila nag-overtime mga kasundang kasi para matapos agad-agad yung mga blades, yung mga order kasi magpapasko na. Baka hindi na mapadala yung mga orders kaya kailangan natin matapos agad. So yun mga kasundang, ang papa ko po nagaano siya. Nagaano siya sa mga sungkod ang ginagawa niya. Oh. Sungkod po yung mga ginagawa niya. Sungkod, tapos yung mga with pitsicorno, yung mga katana, yun yung ginagawa niya. Tapos siya naman po sa mga dragon style, sa mga sim, mga ano, mga dragon style, yung dahon pala, yun ang ginagawa niya din. So kailangan matapos lahat mga kasundang sa hindi pa magpapasko. So yan mga kasundang, update for today's video. Sa bago pa lang sa aking Facebook page, sa aking video, paki-follow na lang din po. Huwag niyo po kalimutan mag-follow. Tapos sa YouTube channel ko po at Agusan Bolo Case, paki-pindot po ng subscribe button. Yan po yung mga available natin mga kasundang, no? Yan po yung mga available natin. Yan. Dahon palay po yan mga kasundang. Yan, mga dahon palay po yan mga kasundang. Dahon palay. Tapos yan din po knife. Baka may gustong magbili ng knife, pang gift, pang regalo, kasi magpapasko na. Tapos meron din po tayo dahon palay type. So ito mga kasundang, no, dragon style. Yan, dragon. Ito, ito yung knife natin mga kasundang, oh, sinuwak. Yan, ito yung ano natin knife. Makapal siya mga kasundang, napakakapal po. May kilay na din siya mga kasundang, oh, napakaganda. Kaso gabi na dito, hindi na masyado makita yung ano. Hindi talaga mag-cooperate yung cellphone ko. Bakit naman? Ano nangyari dito? Bakit nagba-blurred ka?
Meron din po tayo barong, barong knife. Oh, barong type. Napakakapal po ng barong natin mga kasundang yan. Tingnan nyo po. Ang kapal-kapal po ng blade natin. Yan. Andito din po yung, yan, nakapunta dito yung, nakalabas yung ano, yung, anong tawag nito? Chainsaw. Chares chainsaw. O, chainsaw kasi, nagpuputol sila ng kahoy kanina. Tapos alam nyo ba mga kasundang, akala namin black yung kahoy na binili namin. Kasi black yung nasa labas. Yan yung ano niya mga kasundang, oh. Hindi na siya medyo maklaro, no. Kasi gabi na. Basta black, black pa rin siya pero may mga, may mga ano, may mga halong puti-puti. Tiger kamagong. Pero maganda naman po yan kapag na-varnishan. Yan yung mga sungkod natin. Malapit na po yan matapos mga kasundang. So yan na po. Time is what? Anong oras na ngayon? Ano? seven six P M. Oh, seven six P M na po mga kasundang. So yan, napakadami po ng ginagawa ng Agusan Bolo Case. Kaya matagal matapos yung mga order nila kasi napakadami po talaga na nag-o-order. Maraming nagagalit na sa amin kasi napakatagal daw matapos yung mga order nila. <laughs> Pero wag po kayong mag-alala mga sir. Yes po, natatagalan po yung mga order ninyo pero eh, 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 sure naman po namin na may padala namin sa inyo po. Kasi hindi po kami manloloko na tao. Nagtatrabaho po kami ng marangal mga kasundang. Yun lang po. At maraming salamat, Bao. <laughs> Yan. So, yun lang mga kasundang. Nag-a-update lang po ako. Daghang salamat! Maayong gabi diay diha sa inyo ha, sa akong mga viewers. Salamat kaayo sa inyong pagtan-aw, sa inyong pagsuporta sa amoa. Hinaot unta nga dili mi ninyo biyaan hangtod sa hangtod. Salamat! Bye! God bless!